Nagpapatupad na ng forced evacuation sa limang barangay sa Maco, Davao de Oro. Ito'y kasunod ng landslide doon kagabi. Una nang iniulat ng MDRRMC ng Maco na 11 ang naiulat na nasugatan habang isa ang kritikal ang kondisyon. Matapos matabunan ng lupa at tipak ng mga bato ang ilang mga bus na sinakyan o sinasakyan ng mga manggagawa ng isang mining company. Batay naman sa ulat ng EASTMINCOM, 45 sa halos 90 empleyado ng minahan ang na-rescue na matapos matrap dahil sa landslide. Nasa 86 na pamilya din ang nailikas na patungo sa ligtas na lugar. Sa ngayon, ayon sa EASTMINCOM, hindi pa rin madaanan ang mga kalsada doon at wala pa rin cellphone signal sa lugar. Nagpadala naman ang EASTMINCOM ng 14 na military trucks para sa rescue operations at nagpadala din ng helicopter para sa air evacuation ng tatlo nating kababayan na kritikal ang kondisyon.